Hello mga day! Samahan nyo nga kami for today's video. Hindi nga maganda ang panahon ngayon mga day. Kapag nga ganito ang panahon ay nag-o-offer ang aking biyanan na ihatid nga itong si Sarah sa kanyang school. Kaya naman pagkatanghali ay kinaon din namin si Sarah at nakalimutan pa nga namin magdala ng payong mga jay. Kaya nagmistulang basang sisiw nga rin kami. May kalayuan nga itong pinarkingan namin. Pagkapasok nga namin ay pinagsuot na kaagad namin ito ng rainy coat si Sarah. Sabi ko nga sa kanya, nagmukha siyang baby duck dahil sa kulay ng rainy coat niya. Pero di bale, cute ka pa rin anak. Nagmuni-muni nga ang aking Sarah nang makita niya nga na sobrang lakas ng ulan sa labas. Nga sabi ko sa kanya, hindi nga muna tayo maglalaro sa labas at hindi nga rin kami makakapaglakad. Dahil nga ang ulan ay may kasamang napakalakas na hangin. After nga ng napping time niya sa tanghali mga jay, isang oras at kalahati nga lang siya natulog mga jay, parang bitin ba? So syempre, after niya nga kumain nitong apple niya at naubos niya kaagad, at humingi pa nga sa akin ng bata ng milk. Hayaan ko nga muna siya maglaro din sa sala. Dahil nga wala nga kaming ibang magagawa ngayong araw dahil nga hindi kami makakapaglaro o makakapaglakad-lakad man lang sa labas dahil nga hindi maganda ang panahon. Hinahanap niya nga sa akin kung nasaan nga daw ang oma niya. Kako baka nagbots ka pa dun o naggrocery ang aking Mudra Bells dahil siya nga ang nakatoka magluto ngayong gabi. Ito talaga yung pinakaayaw ko na weather dito sa the Netherlands mga jay. Yung malamig na tapos na ulan-ulan pa, ay panigurado magkakasakit ka talaga mga jay. Hapon nga ay hindi nga maganda ang aking pakiramdam. Nahirapan nga ako huminga dito gamit ang aking ilong mga jay dahil barado. Buti na nga lang ay meron nga kaming honey na galing sa Hungkaraya. Sobrang bisa nun mga jay ay talaga naman na-impress ako. Kaya ngayon medyo medyo okay-okay na nga ang aking pakiramdam. Medyo nabibigatan na nga rin ako sa aking tiyan mga jay. Dahil napakabigat na nga ni baby sa loob. Kapag nga ganito ang panahon mga jay ay hindi rin nakakapaglaro ang mga bata sa kanilang eskwelahan. Dahil yung edad din nga ni Sarah ay puro laro nga lang niya sa eskwelahan mga jay. Kaya miya't miya nga mga jay ay dumating na nga ito si Papa Len at napakaaga niya nga ngayon. Usually nga ay mga five to six o'clock nga siya nauwi ng hapon. Gawan ko kagad siya ng kape mga jay. At dito nga banda ay maaga nga rin nagluto ang aking biyanan. Makaroni nga pala ang aming kakainin mga jay. Dahil nag-change weather na nga dito sa the Netherlands mga jay, kaya ipinasok ko na sa loob mga jay ang aking tanim na lemon. Mahigit isang taon na nga ito mga jay at medyo mabagal ang kanilang paglaki. Hindi na bali mga jay dahil kaya natin maghintay. After nga ng biyanan ko magluto mga jay ay nagyaya nga siya na pumunta daw kami sa Ku, kung saan kami ay bumibili ng milk mga jay. Fresh milk talaga ang binibili namin doon mga jay, galing talaga sa baka. Walang halong sugar, walang halong tubig mga jay. Napakamura nga ng milk doon. Kaya gustong-gusto rin ni Sarah itong sumasama sa kanyang lola dito dahil nakakakita nga siya ng mga baka. Takot nga ako dyan, yung palang baka niya day ay malapit ng mga anak, kaya dyan siya nilagay. Nakaseparate nga sila dyan. Bali dalawang baka nga pala ang mga nganak ngayong buwan.
O nga pala mga day, nasa, nasabi ko na nga rin ito sa mga ilang vlog ko na walang lalaking baka dini. Taka kayo paano sila nagambuntis. Tinuturukan nga pala sila mga day. Baga sa atin uso ang I V F, aba sa kanila rin. Tawag na nga kami ng oma ko dahil kukuha na daw kami ng gatas. Pala mga jay ay pinapakain itong mga baka ng mga vitamins nila. Kinagrab na rin ng opportunity na kuhanan sila ng gatas gamit ang mga machine. Eh, three liter nga pala yung binili namin. three euros nga pala yun. Dito na lang mga jay. Jojo.